Shout out sa mga conductor dyan. Lalo na sa mga boundaryan. Para sa atin to mga pre. Aking Pagmamahal, new version. By Pusong Salawahan. <clears throat> Shout out, Dasbar. Walang issue to, walang issue. Kanta lang. <clears throat> Mga mahal na minaamo, sana'y pakinggan mo to. At itong kanta ko, ito talaga ay totoo. Para sa amin boundary yan, lahat kami nahihirapan. Wala na nga kami kinikita, puyat at pagod lang. Sana'y maawa kayo sa konduktor at driver nyo. Hindi sila makapagreklamo dahil tinatanggal ninyo. Sana naman ay maawaan, boundary ay babaan. Dahil sa rutang dadaanan, maraming kolorum dyan. Akin lang pananawagan, sana'y meron ng kasagutan. Ultimo mga kasama, sila lang din ang magkalaban. Sana'y maisip nyo, magkasama lang kayo dahil iisang co-op lang ang pinapasukan nyo. Atin din pinagdaanan, uuwi ng luwaan dahil walang kinikita ay ang tumal naman. Pero kahit ganito makakabawi din tayo. Sana bukas ay papalarin, basta ipagdasal mo. Pero ngayon alam mo na kung gaano kahirap, diba, ang kumita ng pera sa buhay ng kalsada. Wag mo naman sana sasabihin na hayahay sila, lalo na sa mga driver puyat at pagod sila. Tingiling sa kataas-taasan, boundary ay bumaba. Kahit kuda ka ng kuda, wala ka rin mapapala. Imbens concern ka lang sa trabaho, ikaw pa napasama. Dahil sa sipsip na kasama, trabaho hindi yan mawawala. Atin lang pananawagan, sana meron ng kasagutan. Ultimo mga kasama, sila lang di nagkakalaban. Sana'y maisip nyo, magkasama lang kayo. Dahil isa kuop lang ang pinapasukan nyo. Atin din pinagdaanan, uuwi ng luwaan. Dahil walang kinikita ay ang tumal naman. Pero kahit ganito makakabawi din tayo. Sana bukas ay papalarin, basta ipagdasal mo. Kasarap naman isipin kung tayo'y magkaisa, pero malabo yang mangyari dahil sa bida-bida. Lalo na sa mga dispatcher, galit sa fifty, diba? Gusto nila seventy or one hundred dahil dyan sila masaya. Di man nila iniisip na sila'y kumita na habang tayo'y nasa kalsada, uuwing nakanganga. Wag sana kayo magalit dahil totoo naman, diba? Isipin mo na lang pa uwi ka na, kami nasa biyahe pa, yeah!